Hello fellow grower, magandang araw po. In this video, magtanim na naman tayo ng pechay direkta sa container. So dito, hindi tayo magtatanim sa seedling tray. Ang gagawin natin, direkta na. At uh, napakasimple lang ng uh, gagawin natin dito. Magpupunla lang tayo ng buto kung paano yung usual na ginagawa natin. So itong uh, gagamitin ko dito, itong uh, aking uh, plastic pot, no, itong ganito kalaki, mga isang galon ang capacity nito. Pwede dito dalawa hanggang tatlong pechay na mabuhay. At uh, kung napansin mo, mababa yung kanyang uh, lupa. No, pagka ganito po kasi pinupunla ko pa lang ang pechay, ay uh, malalim ang lupa kasi pag tumubo siya at uh, uh, naging medyo matangkad, ay dinadagdagan ko siya ng uh, lupa. So halimbawa dito, maglalagay tayo ng dalawa. Bubutas lang tayo ng konti. Yan. Lagyan natin ng tigalawa. Kung dalawa ang gusto natin buhayin dito, lagyan natin ng tigalawang buto. Ang purpose po nito ay uh, para kung hindi halimbawa sumibol yung isa, meron pang isa na maaaring sumibol. Then, tabunan lang natin very lightly at basain natin ng tubig. Siguruhin natin na mababasa ng husto yung ating uh, buto na ipinunla. And then ito, pwede na natin kagad direktang ilagay dun sa kanilang permanenteng uh, uh, lagayan. So, pwede siyang maarawan, halimbawa. Pwede rin sa lilim. Pero mas maganda kasi pag direkta nasa uh, arawan na siya para maiwasan natin yung kanyang uh, pagtangkad. Alright? And then maghintay lang tayo mga ilang araw. Uh, pagbabago yung buto mo, within one week makikita mo yung sumibol na. At pagka sumibol na siya, eto, ganito na ang uh, maging itsura. Alright, so dito meron tatlo. Ito yung isa maliit, oh. Yan, so meron dalawa dito. At tabi-tabi sila. Bubunutin ko na itong isang ito. Yan. So dalawa na lang yung patutuloyin ko. At ito yung sinasabi ko, oh, medyo mahaba siyang ganyan. Yan. So ito po, ang sistema lang dito ay tatabunan siya ng uh, lupa. Hanggang doon sa kanyang uh, crown.
Yan. Maaaring gawin nyo to ng isang beses lang o kaya kung tumatangkad pa rin, hanggang dalawang beses magagawa nyo ito. So yan ang dahilan kaya hindi ko siya pinupuno ng uh, lupa. Yan. Mas mabilis po lumaki yung pechay natin pagka yung lupa niya ay abot dito sa kanyang uh, malapit sa crown, sa kanyang uh, balikat. Huwag lang natin pahayaan na sasayad sa lupa yung kanyang mga dahon. Kasi mas mabilis po masisira ang dahon pag nakasayad sa lupa. Sa pag-aalaga naman, pananatilihin lang natin na moist yung kanyang lupa. Yung uh, ganito, maitim siya. Huwag natin hayaan na matuyuan ng gusto ng uh, lupa itong ating uh, pechay seedlings. And then sa fertilizer naman, po pwede po ibigay nyo dito yung uh, urea or ammonium phosphate. Sa pag-fertilize naman, pwede tayong mag-side uh, dress lang sa kanya. Pagka ganitong maliliit pa lang, uh, dahil ito hindi na tayo nag-transplant, di ba? Pag nakita mo nag-apat na ang dahon niyan, pwede ka na mag-fertilize dyan. So, halimbawa mag-side dress ka lang, ganito kaliit, lagyan mo lang ng ilang butil na ganyan. Huwag mo ididikit sa puno yung ating fertilizer na inilalagay. Kasi po mainit yan, lalo itong urea, at yan eh, uh, pwedeng makasunog ng ating tanim. Alright? So, babasain mo lang yan. And then, hayaan mo na na siya ay uh, matunaw at umagos doon sa kanyang uh, mga ugat. Doon sa ammonium phosphate, ganun din po ang uh, pamamaraan niyan habang siya ay maliit pa. Ngayon, bukod sa side dressing, pwede rin siyempre tunawin natin sa tubig yan. Ano po? So, halimbawa, marami kang tanim, yung isang galon ng tubig, lalagyan mo na isang kutsara ng uh, urea, and then ididilig lang sa paligid. At uh, sa ganung pag-aalaga, gagawin mo lang yan weekly, ay uh, makikita mo ma mabilis na lalaki ang iyong alagang pechay. Pagdating naman sa insekto, yon i-discuss natin dito sa susunod na video. Alright? At eto naman yung nauna ko nang itinanim. Ito po ay around thirty days na. At uh, gaya na nakikita nyo, uh, sobrang lalaki na. Ayan. Pwede na siyang i-harvest. Actually, pagdating ng mga twenty-one days, medyo ganito kalaki, pwede na siyang i-harvest eh. Pero syempre, pinapalaki ko pa. Ito, thirty days po ito. Natural yan na hindi sila magkakasabay-sabay ng paglaki. So dito, uh, maliit pa tong isang ito. Oh. Pero pwede na rin i-harvest. At uh, meron ditong uh, container na dalawa ang nakatanim kagaya nito. Itong isang to, dalawa rin. Kaya lang naiwan yung isa. Ito, maliit lang. Oh. Ayan, oh. So, mas maganda talaga pag solo lang siya. Pero kung makakatuloy yung dalawa na lalaki ay uh, syempre mas maganda para sa atin, lalo na kung mas malaki ang container mo. So itong isang ito, dalawa rin sila dito.
Yan. Mas malaki yung isa pero hindi naman nagpapahuli itong isa. Pwede na rin siyang i-harvest. So doon pa, ganun din, uh, dalawahan din ang uh, nilagay ko doon sa dulo na yon. So ang kagandahan sa direct seeding ng uh, pechay ano po, ay uh, hindi siya magkakaroon ng uh, period na transplanting, kailangan mag-a-adjust pa siya, uh, madidelay pa ng konti dahil pagka may naputol ng mga ugat. So dito mas maaga yung uh, magiging harvest mo dahil uh, direct planting siya, hindi na siya nagkaroon ng stress na gawa ng transplanting. Kalaban, yes, may kalaban po ang uh, pechay. Merong uod na sumisira sa kanya at inuumpisahan dito sa gitna, oh. Diyan. Yung kasing pechay natin, lumalabas ang bagong sibol niyan dito sa gitna. At yung uh, uod na sumisira dito nag-uumpisa sa gitna din. Pagka nasira niya itong gitna, wala na. Unti-unti nang mamamatay ang inyong pechay pag wala nang tumutubo na bagong uh, dahon mula sa kanyang uh, gitna. So kailangan alagaan din natin yan laban sa mga uh, insekto na nangingitlog and then magpuproduce ng larva, uod, nakakain, sisira sa ating uh, pechay. Sa uh, panlaban naman, ano, insecticide. Yun lang pong uh, uh, broad spectrum na insecticide, po pwede na po, kagaya ng Brodan, ano, Sevin, pwede rin. So, mas maganda na mag-spray tayo kahit wala pa tayong nakikita. Yun po ay eh, prevention para hindi na siya dapuan. So dito halimbawa, hindi agad ako nag-spray. Eto, meron dahon na, ayan oh, nasira oh. Sinira dito pa sa likod oh. Yan. Nakikita ba? Yun, sira ang dahon doon. Yan. Ito, sira din oh. Yan. So may uod na sumisira. Ito, may nakita ko isa. Ito oh. Yan oh. Ay hindi, palay na pala to. Hmm. Alright, so bukod doon sa insecticide na sinabi ko na nabibili natin, pwede rin po ninyong gamitin yung uh, uh, dishwashing solution. So isang uh, kutsara ng dishwashing solution, ihalo natin sa isang litro ng tubig and then uh, spray dito sa mga dahon niya. Mag-spray lang tayo pagka mas maganda kung gumagabi na. Ano po, uh, hindi siya dapat mainitan ng araw kasi uh, pwedeng masira ang ating mga dahon ng pechay. So, sa direct seeding ng pechay, after around thirty days, pwede ka nang maka-harvest. Yan. Sariwang sariwa na pechay. Ayan, malutong. Ayan, oh. Nababali. Tumutunog pa siya pagka nabali. Malutong na malutong yung pechay. Alright.
So, yan po ang ating video kung paano mag-direct seeding at mag-alaga ng pechay in container. Maraming salamat po sa panonood at magkita-kita tayo sa iba pang mga videos ni Late Grower. Pasensya na po sa aso ha, tumatahol na naman yung aso ng kapitbahay ko. <laughs> Alright, bye-bye!